Okay. Hey yo, what's up guys? For today's video, ipapaayos natin yung pipe ni Primo kasi parang may singaw eh sa may gilid. So ipapaayos natin yon mga paps para goods na ulit lahat. So let's go!
Suppression. The use of marijuana.
Bago ang lahat guys, andito pala tayo ngayon sa Dipolog City. Kasi dito lang yung gumagawa ng mga pipings ng sasakyan. So, andito tayo ngayon. Ang layo ng naabutan natin, Paps. Mga 4 hours. 4 hours yung biyahe. Pero goods pa rin para kay Primo. So, let's go! Dito na tayo mga Paps.
Sa wakas at dumating na tayo mga paps, so sisimulan na nila. So let's go! Kung mapapansin nyo mga paps, napakadali lang ng video kasi lowbat na ako niyan. So ayun, patapos na, kinakabit na nila. So ayan yung sound check, let's go!
Okay.